Ang ah, sabi po ng D O T R, ipopostpone daw yung ah, R F I D ng October.
Mm.
October one pa yung implementasyon. Ang sabi po kasi ng ah, Toll Regulatory Board. Buti hindi sila commission, ano?
Mm.
Buti board.
They are boarding.
Oo.
Ah, Toll Regulatory Board. Pag wala ka R F I D, multa ka. At ang magmumulta yung driver. Ah, pinigil po ngayon ng D O T R. Teka, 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 teka.
Dap,
D O T R. So, teka.
dapat lang, dapat lang.
Ah, October one muna natin yan. So, between now and October one, baka may mangyari. At magbago yung ah, reglamento ng... Kasi driver yung...
Mm.
Siya, totoong kailangan magpakabit ng R F I D lahat ng sasakyan.
Kasi kalokohan yan. I D.
Pero bakit kasalanan ng driver?
Hmm. At saka hindi nyo pwedeng pilitin lahat. Sa totoo lang.
Ah.
Okay lang yung R F I D, pero maglagay pa rin kayo ng cash.
Ng option para sa cash.
Option kasi ganito yan. Halimbawa, nakalimutan ko na kulang na pala yung aking ano eh.
Oo.
Ay, ibig sabihin, hindi na ako makakalusot.
Uh, insufficient balance sa iyong R F ay kasalanan mo 'yun.
Naka, oh, insufficient balance.
'Yun ang sinasabi nila.
Oo nga, pero
Titikitan ka nun pag meron ka insufficient balance.
Naka, nakalagay, nakalakara.
punta ka sa, eh, pupunta ka sa cash.
Kasi ang, ang, ang ano mo noon, ang iyong ah, kasalanan noon, obstruction.
Hindi, by the way, ah, they put uh, stations in which
Ang grab, dapat may,
Obstruction ka, pare. Eh, wala kang R F I D.
always, always, sa mga ganyan toll, merong ganon cash. Maski sa
hindi, naglalagay silang
Ma- kahit saan ka
Amerika, mas kaya
stations,
mapunta ka mo.
mapunta.
naglalagay silang stations na pwede kang mag-top up sa sa loob ng
Kaya nga,
Free market yan eh.
oo.
Kung gusto mo ng convenience, mag-R F I D ka.
Yes. Eh, kaya nakalimutan mo.
Oo. Eh kung ayaw mo mag, ah, mag halimbawa ka rental. Pag ako nagkaka-rental, wala namang R F I D yun eh.
Hmm.
Wala namang tag o whatever. Bayad ako ng cash eh. Pag nagkaka-rental ako, kapag ako'y uh, nagko-cover noon abroad.
Yan. Hmm.
Oh, eh paano yon? So, kung, pe, dapat titikitan ako?
Hindi ka pwede. Hindi ka pwede mag-cover. Oo.
Hindi ako pwede mag-cover.
Hindi ka pwede mag-cover.
Patay ako.
Oo. <laughs> Yari ka, iiskupan ka ng mga kalaban mo.
Saan ako? <laughs> Ano yung assignment ko? Oh.
<laughs> Yung mga ganun eh.
Hmm.
Bibe, dapat ito maging ano kayo, realistic naman, boss.
Mm.
Hindi eh. Toll Regulatory Board kami. Ano ko ba?
Oo nga.
Eh kung ang uh, kumikita nga kami dyan, may increase eh.
Hindi nga kayo commission eh. Board lang kayo eh. Tapos ganyan ang gagawin nyo. Mag-commission muna kayo.
Ay, di malaki kita doon. <laughs> Pag commission. <laughs> Pag malaki, ah, gusto mo pa, mas malaki kita, ikaw talaga.
Hindi naman, hindi naman kayo toll, hindi, hindi naman kayo toll regulatory commission eh. Toll regulatory board lang kayo eh.